Ang ilalahad ko ngayon ay tungkol sa isang dalagang nag-move on na sa kanyang buhay, ngunit patuloy na ginugulo ng kanyang nakalipas. Bago ko ituloy ang kwento, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong Tagalog True Crime Stories. Noong March five, twenty fourteen, napansin ng isang truck driver ang isang mannequin sa tabi ng kalsada na may talahiban. Itinigil niya ang minamanehong sasakyan para usisain kung ano ang kanyang naaaninag. Laking gulat niya na makita na isang bangkay pala ang kanyang nakita. Nangingitim ang mukha, magulong buhok na nakaputing t-shirt at itim na pantalon. Nakita din na may suot itong pulang bracelet na may nakasulat na Java Jazz sa kanyang kaliwang braso. Agad na tumawag ng pulis ang driver at makalipas lamang ang ilang minuto ay napapaligiran na ang lugar ng mga pulis at investigador. Dahil sa sobrang bugbog na tinamo ng bangkay ay nahirapan silang malaman ang pagkakakilanlan nito. Kaya't agad itong dinala sa ospital at nagsagawa ng isang otopsiya. Buti na lang at may Advanced Identity Card System ang Indonesia na tinatawag na E K T P, kung saan bawat mamamayan ay may larawan, personal information at fingerprints o identification record sa Central Computer System ng gobyerno. Dahil sa hindi na makilala ang kanyang mukha gamit ang fingerprints ng bangkay, ay agad nalaman ng pulisya na ito pala ay ang nineteen years old na si Ade Sara Angelina Suroto. Ang pulang rubber bracelet ay nagbigay ng impormasyon sa kanyang nakaraan. Ito ay mula sa isang local jazz festival na dinaluhan niya ilang araw lang ang nakakalipas. Si Sarah ay isang matalinong estudyante na kumukuha ng kursong psychology at nasa ikalawang semestre na sa Bunda Mulia University. Kinahiligan niyang aralin ang salitang German, kaya't gabi-gabi ito ay pumapasok sa the Goethe Institute of Jakarta. Si Sarah ay nag-iisang anak lamang at huli siyang nakita ng kanyang mga magulang noon pang March three nang siya ay papasok sa kanyang German language classes noong gabing iyon. Mabigat sa loob na ibinalita ng mga pulis sa mga magulang ang nangyari sa kanilang anak. Ayon sa otopsiya, matindi ang naging karanasan ni Sarah sa mga kamay ng mga salarin. Balot ng sugat ang kanyang katawan at mukha na indikasyon na siya'y binugbog at hinampas ng matigas na bagay ng ilang beses at humantong ito sa kanyang kamatayan. Kwento ng mga magulang ni Sarah noong Lunes, March three, hinatid siya ng kanyang ama sa istasyon ng tren para pumunta sa Goethe Institute. Bandang six thirty ito ng gabi. Ito na ang huling pagkikita nila. Ayon sa mga balita, nagpaalam daw si Sarah na matutulog ito sa bahay ng kanyang kaibigan ng gabi ding iyon.
Noong March four, sinubukang kontakin ng ama ni Sarah para tanungin ang kinaroroonan niya. Ngunit hindi na ito sumasagot. Naisip ng ama na baka naubusan lang ito ng baterya. Kinagabihan ay sinubukan niya muling tawagan ang anak ngunit hindi pa rin ito matawagan. Kaya't bandang alas diyes ng gabi, lumabas na ang mga magulang ni Sarah para hanapin ito sa mga lugar na sa tingin nila ay maaaring puntahan niya. Kinontak din nila ang mga kakilalang kaibigan. Ngunit nabigo silang mahanap ang dalaga. Dahil dito, nag-file na sila ng missing persons report sa pulisya. Kaya't laking gulat na lang nila nang biglang dumating ang pulisya sa bahay nila noong araw ding iyon upang ibalita ang sinapit ng kanilang anak. Isang araw bago huling nakita si Sarah ng kanyang mga magulang noong March two, dumalo siya sa Java Jazz Festival na tinatangkilik ng mga kabataang tulad niya. Masaya niyang pinost sa social media ang mga kaganapan at walang kamalay-malay na isang madilim na kapalaran na pala ang naghihintay sa kanya kinabukasan. Nang dalhin ang mga magulang ni Sarah upang kilalanin ang kanyang katawan, ay hindi nila ito makilala dahil sa kalagayan nito. Ang kanyang mukha ay nangingitim na at ang kanyang katawan ay puno ng mga sugat. Ang pamilyang nagdadalamhati ay nagkaroon ng mas maraming katanungan imbis na kasagutan sa kanyang pagkakatuklas. Gusto nilang malaman kung ano ang nangyari kay Sarah sa mga huling oras na iyon at kung sino ang may pananagutan sa brutal na pag-atake na ito. Sa patuloy na investigasyon, nalaman ng pulisya na hindi na pala nagpakita si Sarah sa German language class niya noong March three. Nag-alala ang kanyang guro dahil hindi ito nalilate kailanman sa kanyang klase. Kaya't bandang eight o'clock ng gabi, dalawang beses niyang sinubukang tawagan si Sarah, ngunit walang sumasagot. Sinimula ng mga investigador na tanungin ang mga kaibigan ni Sarah at may natuklasan sila. Nag-message pala si Sarah sa isang kaibigan na binabanggit ang planong pakikipagkita kay Asifa Ramadani sa istasyon ng tren. Ang eighteen years old na si Asifa ay nakipag-ugnayan kay Sarah upang humingi ng payo at gabay sa pagpaparehistro para sa German language classes. Nalaman din na si Asifa ay kasalukuyang nakikipag-date sa ex-boyfriend ni Sarah na si Ahmad Imam Al-Hafid. Si Sarah at ang dating boyfriend niyang si Hafid ay nagkaroon ng masalimuot na nakaraan. Dati silang nag-aral sa parehong high school at nag-date ng halos isang taon. Naputol ang kanilang relasyon nang niloko siya ni Hafid at ayaw nito umamin. Matapos ang kanilang breakup, sinubukan ni Hafid na makipagbalikan. Ngunit desidido si Sarah na putulin na ang relasyon nila at mag-move on.
Ayon sa ina ni Sarah na si Elizabeth, si Hafid ay tila magalang, mabait at napakaromantiko. Lumaki sa isang mayamang pamilya at ang ama niya ay isang respetadong doktor. Alam niyang nakipag-break si Sarah kay Hafid dahil sa kanyang pambababae. Nang kausapin ng pulisya ang German tutor ni Sarah na si Nadia, nalaman nila na ipinagtapat pala sa kanya ni Sarah kung gaano kalala ang kanilang breakup at ang kinahinatnan nito. Inilarawan ni Sarah si Hafid na matindi magselos at naging masyadong possessive noong naging boyfriend niya ito. Sa panlabas, mukha siyang isang maalaga at mapagmahal na kasintahan, ngunit sobrang controlling. Marahil ang breakup na ito ang naging hudyat ni Sarah upang makalaya sa isang mapang-abusong relasyon at makawala sa control ni Hafid. Kaya't pinutol niya ang lahat ng koneksyon at relasyon sa kanya ng dating boyfriend at tinanggal pa ang lahat ng larawan nilang magkasama sa kanyang cellphone. Gusto niyang mag-move on at dahil dito makikita na ang pangungulit ni Hafid ay parang nanghaharas na ng tao. Dagdag pa dito, ang pagkakaiba nila ng relihiyon at paniniwala ay nagpatibay sa desisyon ni Sarah na makipaghiwalay. Gayunpaman, si Hafid ay patuloy na nanggugulo sa kanya sa social media. Kumuha pa nga ito ng tauhan upang i-hack ang kanyang mga social media accounts. Sa kabila ng kanyang kasalukuyang relasyon kay Asifa, nakikipag-ugnayan pa rin si Hafid kay Sarah at alam ito ni Asifa. Matapos ang planong makipagkita sa estasyon ng tren noong March three, ay wala nang narinig mula kay Sarah. Ang kanyang kaibigan mula sa language school na si Adi ay nag-alala din kay Sarah, kaya't nagpost siya ng larawan ni Sarah sa Twitter kinabukasan na may mensaheng nawawala at huling nakita sa estasyon noong March three ng hapon. Sa mga rebelasyong ito, nais ng pulisya na kausapin ang ex-boyfriend na si Hafid dahil naniniwala sila na ang possessive na dating kasintahan ay may alam sa nangyari dahil ang kasalukuyang girlfriend na si Asifa na nakipag-ugnayan kay Sarah upang makipagkita sa mismong araw na siya ay nawala ay hindi pagkakataon lamang. Noong March five, bumalik ang mga investigador sa Cipto Mangunkusumo General Hospital sa Central Jakarta upang kolektahin ang mga resulta ng post-mortem ni Sarah. Humingi din sila ng karagdagang impormasyon sa mga kaibigan ni Sarah na nagtipon sa ospital at nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang pinakamamahal na kaibigan. Inilarawan siya ng mga kaibigan na mabait, palatawa at palakaibigan. Isiniwalat ng otopsiya ang mga nakakakilabot na detalye ng kanyang mga huling sandali. Nang matagpuan, si Sarah ay may mga pasa sa kanyang mga kamay, sa leeg at paa. Asul ang mukha niya na halos hindi na makilala at puno ng dyaryo ang kanyang bibig.
Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay ang hirap sa paghinga dahil sa isang piraso ng papel na nakabara sa kanyang lalamunan. Ang mga pasa ay nagpapahiwatig na siya ay pinalo ng isang matigas na bagay. Dagdag pa dito na pinahirapan at pinasakitan si Sarah. Tiniis niya ang pang-aabuso ilang oras bago siya namatay. Kabilang sa mga nagluluksa sa ospital ay sina Hafid at Asifa na tila nabigla at nagpahayag ng kanilang pakikiramay. Isinulat pa ni Hafid sa social media ang pagsumpa niya sa taong responsable sa pagkamatay ni Sarah. Si Hafid ay mukhang totoong nabalisa at naguguluhan na nakikipaghalubilo sa mga nagdadalamhating kaibigan. Tinanong ng pulisya si Hafid at nabanggit na wala siyang alibay noong gabing nawala si Sarah. Ilang balita din ang nagsabi na napansin ng pulis ang isang marka ng kagat sa kanyang kamay. Pero inaresto ng pulisya si Hafid kinabukasan noong March six ng hapon sa ospital habang siya ay nagdadalamhati. Hindi nagtagal, si Hafid ay umamin din ng isailalim ng pulisya sa interogasyon. Sinabi din niya ang pagkakasangkot ng kanyang kasintahan na si Asifa. Si Asifa ay naaresto makalipas ang isang oras sa kanyang paaralan sa Kalbis Institute sa East Jakarta. Napansin ng pulisya na walang sinumang suspect ang nagpakita ng anumang pagsisisi. Sa katunayan, sila ay minsang nakitang nagtatawanan na nagpapakita ng nakagigimbal na pagwawalang bahala, hindi alintana ang bigat ng kanilang mga krimen. Inamin nila na si Sarah ay namatay sa loob ng isang maliit na Kia Visto habang tinatahak ang ruta ng South Jakarta hanggang East Jakarta sa loob ng ilang oras ng pagpapahirap at pambubugbog. Ayon kay Hafid, hiniling niya sa kanyang kasintahan na si Asifa na makipagkita kay Sarah sa pagkukunwaring interesado din siyang mag-aral ng German. Magkikita sila sa istasyon ng tren at pagkatapos ay tutungo sa klase. Dagdag ni Hafid, ito lang ang opsyon dahil tumanggi si Sarah na makipagkita sa kanya. Ayon kay Asifa, binalak ng magkasintahan na kidnapin lamang si Sarah, posible bilang isang plano ng paghihiganti. Naganap ang pagkikita bandang five thirty ng hapon. Nang mag-usap ang dalawa ay naging maayos naman ang pakikitungo nila sa isa't isa. Ngunit maya-maya lang ay dumating si Hafid at nagkunwaring nagkataon na nasa lugar din siya kaya't inalok sila na sumakay. Hindi malinaw kung paano nakumbinsi ni Asifa na sumakay ng kotse si Sarah. Gayunpaman, wala pang naganap na masama. Tulad ng inaasahan o marahil ay hindi inaasahan, hinatid sila ni Hafid sa German lessons sa Menang area sa Central Jakarta at parehong bumaba ng kotse ang mga babae. Nagkunwaring nag-away sina Hafid at Asifa kung saan inutusan niya si Asifa na bumalik sa sasakyan. Si Asifa naman ay nakiusap kay Sarah na huwag siyang payagang bumalik sa sasakyan ng mag-isa. Hindi malinaw kung ano ang naging usapan nila o kung bakit bumalik si Sarah sa sasakyan.
Marahil ay naiintindihan niya ang nararanasan ni Asifa ngayon at naaawa siya dito. Noong nasa loob na sila ng kotse, dito na nagsimula ang kalbaryo ni Sarah. Binugbog nila ang walang kalaban-laban na si Sarah. Dahil nag-aalala sila na baka makatakas pa ito, inamin ni Asifa na siya ang nakaisip na hubaran ang biktima. Dahil sa kanilang konserbatibong lipunan ay mahihiya si Sarah na tumakas at lumabas ng kotse ng walang saplot. Huhubaran na sana niya si Sarah pero pinigilan siya at piniling maghubad ng kusa. Bandang seven o'clock ng gabi ay tumindi ang pang-aabuso nila kay Sarah. Sinipa ni Hafid si Sarah sa leeg. Binugbog muli at tatlong beses na kinuryente gamit ang taser. Nakisama si Asifa at hinampas niya si Sarah gamit ang kanyang sapatos. At para patigilin ito sa kanyang pagsisigaw, ipinasak nito ang dyaryo sa bibig ng kawawang dalaga. Ayon sa kanilang pag-amin, ang patuloy na pananakit ay tuluyan ng naging sanhi ng pagkahimatay ni Sarah dakong nine thirty ng gabi. Sinuri ni Asifa ang dibdib ni Sarah at nakita niyang wala na siyang marinig na tibok ng puso. Pagkatapos ay tiningnan niya ang pulso at paghinga ngunit wala na talaga ito. Kwento ng mga salarin na isang nakakakilabot na karanasan ang kanilang pinagdaanan nang mamatay si Sarah. Nagsimulang nagkaproblema ang kanilang sinasakyang kotse. Paulit-ulit itong masisira buong gabi at nagpanik sila sa kaiisip tungkol sa kahihinatnan ng kanilang ginawa at kung ano ang susunod na gagawin. Itinago ni Asifa si Sarah sa abot na kanyang makakaya at nagkunwaring natutulog ang kanyang kaibigan na nakatagilid ang ulo. Unang nasira ang kotse malapit sa isang apartment complex kung saan humingi ng tulong si Hafid para makapag-recharge ng baterya mula sa isang taxi driver. Ngunit nang makatakbo na ang sasakyan, mga two hundred meters lang ay muling nasira ito. Paulit-ulit itong nangyari. Ang kotse ay nag-breakdown ng maraming beses sa buong gabi. Ngunit nagpatuloy ang magkasintahan sa pagmamaneho sa buong gabi na kasama ang bangkay ni Sarah. Tuloy pa rin ang kanilang pagmamaneho kinabukasan at bandang two A M bigla na namang hindi umandar ang kotse. March four na ng umaga ay binihisan na ni Asifa si Sarah. Bandang eleven ng umaga tinawagan ni Hafid ang isang kaibigan para magpatulong bumili ng baterya ng kotse. Nang dumating ang kaibigan ay nagtanong siya tungkol sa taong nasa likod ng sasakyan. At walang kaabog-abog, sabi ni Hafid, oo, bangkay ng tao yung nasa likod, na inakala naman ng kaibigan ay isa lamang biro. Nang naayos ang kotse, nagsimula silang maghanap ng auto repair shop. Una wala silang makita sa lugar kaya't patuloy silang nag-drive at sa wakas nakakita sila ng car repair shop. Agad nilang pinaayos ang sasakyan habang nakataklob ng balabal ang katawan ni Sarah sa likod.
Nang mapaayos na ang kotse ay nagpatuloy sila sa kanilang biyahe upang maghanap ng lugar kung saan nila itatapon ang bangkay ni Sarah. Sinara nila ang cellphone ni Sarah para hindi makita ang G P S nito at nang makalayo na ay itinapon na rin nila ang bangkay ng dalaga. Patuloy silang nagmaneho para ikalat at itapon ang mga gamit ni Sarah sa iba't ibang lugar at walang maiwan na ebidensya sa kanila. Tumigil sila sa isang convenience store at doon naglinis sila ng kotse at tinapon pa ang ilang mga ebidensya gaya ng sapatos at bag ni Sarah. Matapos nito ay umuwi na sila sa kanya-kanyang bahay na parang walang nangyari. Ayon sa panayam kay Asifa, ang katawan ni Sarah ay nakasama nila sa loob ng kotse ng higit twenty oras. Dito makikita ang walang konsensyang magkasintahan na parang ini-enjoy pa ang brutal na pagpatay kay Sarah. Matapos ang lahat, nalaman ng pulisya na nagawa pa ni Hafid ibenta ang cellphone ni Sarah sa isang mall. Samantala, dalawang kaibigan ni Hafid ay tinatanong din ng mga pulis. Sabi nila ay nakita nila ang katawan ni Sarah sa loob ng kotse ni Hafid. Habang ang pagsisiyasat ay nagpatuloy, mga mahalagang ebidensya ay natuklasan. Nakita ang pira-pirasong newspaper, ang high school I D ng biktima, personal I D card, student I D card, isang A T M, bank passbook at isang stun gun ang nakita sa isang kanal sa harap ng bahay ni Hafid. Kinumpiska din ang sasakyan ni Hafid na Kia Visto. Kinuha ang isang pares ng sapatos ni Asifa na ginamit sa pambubugbog sa biktima at iba pang mahahalagang ebidensya. Pero ano nga ba ang motibo sa likod ng krimeng ito? Ayon sa pulisya, ang nag-udyok kay Hafid ay pagkadismaya dahil tumanggi si Sarah na makipag-usap sa kanya pagkatapos ng breakup. Hindi niya matanggap na gusto na nitong mag-move on at mas lalo siyang nagalit. Nalaman din niya na may dinidate ng bago si Sarah na tulad ni Hafid ay iba din naman ang relihiyon. Kaya't gusto daw niya itong turuan ng leksyon at iparamdam sa kanya ang sakit na nararamdaman niya. Si Asifa naman ay natakot na iiwanan siya ni Hafid. Ayon sa kanya, natakot siya na baka bumalik si Hafid kay Sarah. May ilang pagkakataon din na sinabi niyang siya ay isa ding biktima ni Hafid. Ngunit ating tatandaan na siya ang may idea na hubaran si Sarah para ipahiya sa tao. Siya din ang nagsaksak ng mga pira-pirasong dyaryo sa bibig ng biktima na siyang pangunahing dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa kabila ng kanilang mga pahayag na ang intensyon lamang ay kidnapin si Sarah, ang pagkakaroon ng isang stun gun at ang mga pambubugbog na patuloy nilang ginawa ng ilang oras ay nagpapahiwatig na hindi lang pagdukot kay Sarah ang kanilang tunay na intensyon. Ibinasura nila ang katawan at mga gamit ng biktima. Pinagkakitaan pa ang cellphone ng dalaga. Naging malupit sila hanggang kamatayan.
Sa panahon ng paglilitis, tinapos ni Hafid at Asifa ang kanilang relasyon at kapansin-pansing magkahiwalay na silang nakaupo. Iginiit ni Asifa na siya ay napilitan lamang sumunod kay Hafid. Natatakot daw siya sumuway dito. Gayunpaman, ang salaysay na ito ay sumasalungat sa kanilang unang pag-amin sa pulisya. Kaya't sinampahan sila ng kasong pinagplanuhang pagpatay. Noong December nine, twenty fourteen, sina Hafid at Asifa ay sinentensyahan ng twenty years sa bilangguan. Hiling ng prosekusyon na pahabain pa ang sentensya ng dalawang salarin. Kaya't nagpatuloy ang paglilitis sa dalawang teenagers. Depensa naman ni Asifa na hindi niya intensyong pumatay lalo't magplano nito. Hindi daw siya ang naghanda ng sasakyan at nagdala ng taser gun na ginamit para pasakitan ng biktima. Ito ay nagpapakita ng isang desperadong pagtatangka na ilipat ang sisi sa iba. Dagdag pa ni Asifa na hindi niya akalain na ang mga dyaryo na pinasok niya sa bibig ni Sarah para hindi ito makasigaw ang magiging dahilan ng kanyang pagkamatay. Idiniin niya na si Hafid ang nanguna sa pagpapahirap kay Sarah gamit ang stun gun. Maraming beses daw niya itong kinuryente. Ang inamin lang ni Asifa ay ang pananampal kay Sarah at iba pang maliliit na pagpapasakit. Hindi niya daw sinadya ang nangyari kay Sarah. Napilitan lang daw siyang sumunod kay Hafid dahil sa takot na baka kung ano ang gawin sa kanya ng kasintahan. Nanginginig niyang inilarawan sa korte ang takot at gulat na nararamdaman sa loob ng kotse. Nalilito daw siya noong mga panahon na iyon. Nagulat daw siya sa mga ginawa ni Hafid kay Sarah kaya hindi niya akalain na gano'n ang mangyayari noong panahon na iyon. Kaya tumahimik lamang siya at naging sunod-sunuran kay Hafid. Isinaalang-alang niya ang katauhan ni Hafid na kilala niyang malupit, lalo na kung galit. Dahil daw dito ay namanipula siyang gawin ang mga utos ng boyfriend niya. Pinabulaanan naman ito ni Hafid. Sabi niya nagselos daw si Asifa kaya't para patunayan na mahal niya talaga ang kasintahan ay pinagplanuhan nilang dalawa na pahirapan si Sarah para ipakita na totoong mahal ni Hafid si Asifa. Isa sa mga kapitbahay ni Asifa ang nagpapatunay sa totoong ugali ni Hafid. Sabi niya isang gabi bago pa mangyari ang krimen, nakita niyang sinampal ni Hafid si Asifa. Ngunit hindi ito alam ng pamilya ni Asifa. Kaya't napapailing na lang ang kapitbahay na ito dahil minsan niyang narinig na ipinagmamalaki pa ng nanay ni Asifa sa kanila na maalaga at mapagmahal si Hafid sa kanilang anak. Ang paglilitis ay natapos noong July nine, twenty fifteen at nahatulan sina Hafid at Asifa habang buhay na pagkakabilanggo. Hinimatay si Asifa nang marinig ang hatol sa kanya ng korte. Dahil dito sila ay naging dalawa sa pinakabatang mga individual na napatawan ng matinding parusa sa Indonesia.
Isinaalang-alang ng korte na si Sara ay ang nag-iisang anak ng kanyang mga magulang at hindi kailanman mababawi ang nawalang buhay at kalungkutan na idinulot nito sa kanila. Dagdag pa ng korte na ang pagwawakas ng lahi ng pamilya ni Sara sa kanyang pagpanaw ay isang kalupitan na dapat kilalanin. Napakabata pa ng mga tauhan sa totoong krimen na ito sa Indonesia. Kaya't mahalaga na bilang isang magulang o nakatatanda sa pamilya na laging gabayan ng mga bata at turuan ng tamang asal para makagawa sila ng mga desisyon sa buhay na hindi nila pagsisisihan sa huli. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.